mag high tide ni magbaha na nagyod maayo kagabi ihantod karon o gaina o dili high tide o nang way baha pero bulan gabi gabunok yun bintaha kay way hangin kayo gabi i grabe eh Gabunok din ang pulang kagabi Gusto nang i-video kay Ngit Ngit Ang bintaha, wakay hangin o no? Minta ulay high tide no. Dimo ko bug tanaw anang kuan eh. Ano na. Kalindar. Para way baha ba.